Excuse me, miss. Yung pera mo nalaglag.
Hala, teka lang. Nawala yung bag at cellphone ko ah.
Ah, miss. Nalaglag yung pera mo.
Yun po, mag-ingat po tayo sa modus na ito, yung laglag pera. Kung ikaw si customer na kumakain dito, ano ang gagawin mo? Kukunin mo ba agad ang pera? Siyempre, ang nasa isip mo, baka sa akin yan. At agad, kukunin mo yung pera. Isa pa, ang nasa isip mo, nasa loob naman ako ng mamahaling restaurant. At malamang, ang mga tao dito, mga profesional. Siyempre, mapaisip ka muna kung akin ba talaga yan. Ngayon, ang atensyon mo andun na sa pera na nilaglag ng babae. Pati ang pagkain mo, nawala ka na rin sa focus. Number 3, matulala ka bigla at mapaisip ka kung sa akin ba talaga yan o hindi. Ang nasa isip mo ngayon, pupulutin ko ba o hindi? Number 4, ngayon magdesisyon ka na kung pupulutin mo ba o hindi. Pag hindi mo ito pinulot, ito ang mangyari.
Ah, miss, hindi po sa akin yan.
Pag hindi mo pinulot ang pera na hinulog ng babae, ibig sabihin, nasa tamang desisyon ka. Ibig sabihin nun, hindi ka nalinlang ng mga kawatan. Kasi hindi na naagaw ang atensyon mo. At ang atensyon mo nandito pa rin sa pagkain mo at sa mga importanteng gamit na dala mo katulad ng cellphone at bag. Pero kung nagdesisyon ka na pulutin yung pera na nilaglag ng babae, ito ang posibleng mangyari sa'yo.
Excuse me, miss. Yung pera mo nalaglag.
Hala, teka lang. Nawala yung bag at cellphone ko ah.
Pag nalagay kayo sa ganitong sitwasyon, ang laglag pera, ito ang gawin nyo.
Ah, miss. Nalaglag yung pera mo, oh. Ah, miss, nalaglag yung pera mo.
Sa ganitong paraan, ang scammer ang naisahan mo. Maraming salamat sa panonood. Sana nakapagbigay ng kaunting awareness sa inyo. At paki-like, share, and comment na rin sa video na ito. Para sa ganun, makatulong tayo sa ibang tao na huwag maloko. Yun lang po.
Nadilim.
Bye-bye.
Dali agad pagkuha.
Oo.
<laughs> Dagmita mo.
Pag ano ni Lovely, kunin mo kaagad din. Eh, mabilisan. 1, 2, action.
Wala, wala. Sige.
1, 2, action.
Excuse me, miss. Yung pera mo nalaglag.
Hala, teka lang. Nawala yung bag at cellphone ko ah.
Yun po, mag-ingat po tayo sa modus na ito, yung laglag pera.